Nagsimula na kami magtanim ng iba't ibang klase ng gulay dito sa bundok. Nakakapagod pero sulit naman ang pagod mo kapag ka nakita mo ng malalaki at namumunga na ang iyong mga tanim. Ilang araw na din pala na palaging umuulan dito sa amin tuwing hapon at nakakatuwa kasi ang lupa ay basang-basa na, pwede na magtanim. Nung unang beses na umulan ng malakas, nandito sa taas ng bundok yung bunso kong kapatid. Kaya sinahod niya yung mga drum at saka yung mga timba. Kaya meron kaming pwedeng gamitin ngayon na panghugas sa mga plato. At dahil nga umulan na, basa na ang lupa, pwede na kaming magsimula na magtanim. At saka kapag ka ganitong umulan na, sigurado ako na sa mga susunod na araw ay uulan na rin yan ng uulan. Syempre, ang una kong tataniman, etong nasa harap ng kubo at eto nga yung una namin na nilinisan. At ang itatanim ko nga dito ay yung mga turo na sitaw. Isang klase lang pala na turo na sitaw ang itatanim ko. At eto nga turo na sitaw na to, eto yung matataba at saka malalaki ang mga buto. Ang tawag pala namin dito ay apayaw o baribar. At saka kahit tag-ulan siya itanim ay marami siya kung mamunga. Hindi siya katulad ng ibang sitaw na turo na kapag ka tinanim mo ng tag-ulan ay kakaunti lang kung mamunga. Isang dangkal at kalahati ang pagitan dyan ng pagtanim ko at sa isang butas ang nilalagay ko ay dalawang buto. At si mama naman, eto naman yung mga una niyang tinanim, patani at saka mga sigarilyas o palang. Mga dalawang dipa ko siguro ang pagitan ng pagtanim ni mama at sa isang butas ay isang buto. Tapos habang nagpapahinga nga ako dito sa may gilid ng kubo, may nakita ako na pinagtalbusan ng kapatid ko na kamote kaya pinagtutusok ko na rin dito sa may lupa. Bahala siya dyan kung mabuhay siya o hindi. Pero kapag ka naulanan niya na naulanan, sigurado ako na gaganda rin. At sa tuwing nagtatanim din pala sila mama at saka sila papa dun sa medyo malayo-layo, tuwing babalik sila dito sa kubo, hindi nila nakakalimutang magbitbit ng panggatong. Nakakabitbit sila ng kahit tagkakaunting kahoy na siyang nakakadagdag naman dito sa panggatong namin sa kubo. Dito rin pala kami matutulog ngayong gabi at alam nyo ba, etong kubo namin ay wala pa siyang magandang bintana. Kaya ang nilalagay namin na pantabing ay sako na muna. Ang dami rin namin nakikita na tuko dito sa kubo at nakakarindi nga lang kahit na alas 12 ng gabi ay minsan nahuni. Sobrang lakas. At nung kinaumagahan naman na, heto nga't ang ganda ng gising ni Kalbo habang nagkakape. At ako naman, ang gagawin ko ngayon ay magtatanim ako ng sinya. Eto palang mga buto na to ay bigay laang sa amin ng katabing lupa dito sa bundok at ipupunla ko na kasi gusto ko rin magtanim ng mga bulaklak dito sa may paligid ng kubo. Hindi ko nga lang natanong kung anong kulay ang mga bulaklak na to, pero sabi nila ay magaganda daw at saka makakapal yung kanyang bulaklak. Gulok na lang ang ginamit ko dyan na pandukal kasi malambot naman yung lupa at nilamas ko rin ng kaunti para madurog. At dahil nga wala kaming dala-dala na ipa dito sa bundok, kaya ang ginamit ko na lang din dyan na pantaklob ay lupa na lang din. Meron ding alaga na manok dito si mama sa bundok na iilang piraso at para hindi nila kaykayin itong mga binungkal ko kaya nilagyan ko ng mga buho. At bago din pala kami umuwi ngayong umaga ay pumunta muna ako sa sagingan kasi meron akong nakita na isang puno na tibain na. Kaya lang nung bumagsak na, nakita ko na madami na palang nabawas dito ang ibon pero pwede pa rin naman pakinabangan yung iba. Binitbit ko na nga lang din yan at nilagay dito sa may gilid ng kubo. At fast forward tayo, pagkalipas nga ng 3 araw ay dumating na yung mga order ko na buto galing online at ipupunla ko na rin. Tatlong klase pala yan na talong, merong mahaba na green, maigsi at saka yung violet na bilog. Kapag ka tumubo to at maganda yung kanyang mga bunga, isi-share ko sa inyo kung saan ako nag-order. Pero sa ngayon, titingnan muna natin kung maganda yung kanyang mga Tubo at yung kanyang mga bunga. Kusot na lang din ang nilagay ko dyan na pantaklob kasi wala pa rin kaming ipa. At nilagyan pa rin namin ng buho kasi baka kaykayin ng mga manok. Tapos eto naman mga ampalaya na to ay punla ng kapatid ko. At kapag ka lumaki pa yan ng kaunti ay ililipat niya na ng taniman. Magtatanim din pala ako ng upo. At kapag ka pinagsama-sama nga lahat ng buto na to ay nasa 50 piraso din lahat. Hindi ko lang na-videohan pero nakapagtanim na rin pala ako dyan ng sitaw na violet, okra na violet at saka yung mais na mapula. Nakapagtanim na rin pala ako ng ampalaya na maliliit na kung tawagin nga ay bonito. I-update ko na lang kayo kapag ka lahat ng tanim namin na to ay nagtubo na. See you lang for today's video. Thank you for watching!